So for today's video guys, no, ah, puntahan natin si ah, Grandpa or sa Bisaya pa Lolo. Ah. Ito ning tuon dito. Adlon na ni. <clears throat> Hapit mo human? Ay. Hapit mo human balay. Mansyon ni Lolo. Ah, Lolo. Natulog. Tulog na daw. <laughs> Karate. Magkarate pa mo no.
Pero sa hapon eh.
Gapon.
Hapon.
Mm.
Ang iyong asawa.
Bilin ako.
<laughs> Wala ni mo dali.
Wala nang dala ay.
<laughs>
U- Uli tao ni. <clears throat>
Wala na idada ni mo asawa.
Wala. <laughs>
Teo.
Ha? Mag mag-vlog ta?
Ha?
Mag-vlog ta. Ha.
Bato kay kung kwarta ninyo.
Sayaw ta ron?
Ipalit ako kape.
Ha? <coughs>
Kay kung kwarta de, gamay.
Gamay og kwarta?
Ah, eh, dato mo kami sa syudad, ha?
<laughs> Now, da da dato buling. Ikaw dato kay awit mo human imong mansyon.
Ha?
Mansyon nimo, hapit mo human. <laughs> Yan.
Wa man lagi mahuli si Mire.
Ah, naaro to dito.
Ha?
Naaro to dito.
Dito pa uli.
Dili.
Wala nga ni uli ni sa dako.
Ah, mana yung lolo guys oh. Ah, mana yung lolo. Sayaw ni siya. Oh. Unsa sayawan na ron? Sayaw ta ron di di, di lang. Ano man?
Saya di nila.
Maadlaw?
Ah, di. Dili di di maladlaw no.
Ha?
Dayang-dayang lang.
May paghapon na ni sayaw.
Hmm.
Wa o kadulog hapon ko.
Dayang-dayang.
Ay mga idol, sa dili karon makasayaw si lolo mga mga, mga idol kay ma mahal nga adlaw daw.
Kaya namatay ang Ginoo. Hmm.
Gibawal gina lo.
Bawal na.
Sa una pa na ano. Nya na may music lagi. Mag mag magpa-disco.
Ah, ba, kuha naman na. Lingaw-lingaw na ng disco-disco.
Pila na imong edad lo?
Hmm?
Mga nobenta na din eh.
one hundred na? Hapit?
Wala pa.
Hapit na gatos.
Pila kaya?
Kuan na.
Pila?
Kulang, pila na lang kulang?
Dubinta singko.
Ano binday singko?
Noventa y cinco na ka?
Ah, okay kayo.
Nasa ni mo ikaw kuno
Kulang na lang. Unsa?
Kisa di pa tara.
Isip, muta na pa, pa siya palit nga, ibala.
Hi mga idol. So, amo na itong update karon mga idol ha, kay nakauli tag bukid.
Ha?
Oh. Kay mosayaw na ni si Lolo, ma- mahal nga adlaw man. Ah, di na lang sa sunod na lang mag TikTok ba. Ayan.